Hello, good day guys. Update ko lang kayo sa 4 years na natanim ko Cardava. Ito ay yung COVID pa na time, 2020. So ito ay 4 years plus na. So pag medyo ano na siya, parang poste na ng kuryente yung puno niya, medyo mataas na siya. Tulad niyan, taas na siya masyado. Tapos karamihan ay mag-high mat na siya, gaya niyan. Pero okay lang man siya. Ang iba, problema pag high mat na, madali na lang siyang matumba. May sili pa, oh. Good. Daan muna tayo sa tulay. Oh. Eh. Ito, medyo madilim na kasi marami na siyang ano, suhi. Kung sa tawag sa amin sa Bisaya, saha. Yan, pwede yan i-dig, lipat sa open area. So yun lang guys. Thanks for watching.